Guys, hello! Welcome back to our channel, The LINDSEY'S VLOG. So, today is uh, little, they have a little bit of rain, right?
A little bit, a little bit of rain.
Not that rain, yeah. <laughs> Hindi masyadong malakas, pero ayan. So, today guys, we're going to the, where's that? Roachford, Missouri Trails.
Roachport's Missouri Trails.
So, ayan.
Yeah.
Mag-aano, mag explore na naman ang pamilya. So, yan. Siya driver kasi punta kami ng highway.
Got a new driver.
Eh, hindi, hindi pa ako, ano, hindi pa ako talaga totally, ano, mag-drive sa highway kasi nga medyo uh, takot pa. So, siya muna. Siya driver. <laughs> So, ang crew ay nasa likod.
I'm the driver.
Oh, ayun, oh. Yan, si Kili, si Clay, asan na yung isa? Ayun yung isa.
And call.
Yung isa ay sinusumpong ng kanyang ano, tantrum.
Seatbelt.
So, ayan, ayan siya.
I have it on.
<laughs> Dito kami ngayon sa highway, on the way na kami. Kaya ayan, samahan nyo kami sa aming pag-explore na naman. Si Dora, samahan nyo si Dora.
Dora the Explorer.
Dora the Explorer. <laughs> Ang Dora ng mi, ano, ang Dora ng Missouri.
Dora the Explorer.
Dora the Explorer ng Missouri. Kaya, <laughs> the family ni Dora.
Ah.
O, pamilya Dora. Oh, ayaw niyo niyan.
Oh, the whole family Doras.
<laughs> So, let's go. Getting closer, guys. We're, we're here in the area. Area. <laughs> Small, uh, this is small town, right? Small town. Roachford, Missouri. Yan, punta na yan doon. Old, what's that? Old Roachford Road.
Old Roachport Road.
So, may mga ano dito. Oh. Ito yung malapit sa ano. Is this is the close to the river, right?
Yes.
Uh-huh. Malapit sa malaking ilog. So, yan. Punta tayo doon. Eh, Tony, you have on your G P S is on. <laughs> Yan. Yan, may bistro sila. Nasa tuktok. Yan, no? Malagay yung... Yan, bistro daw. Ayun pala yung ano, yan, no? Grapes. Yung mga grapes, vineyard.
Vineyard. Hey, they're gonna make wine.
Yeah.
Yo, punta yan dun sa, pasok tayo dun sa,
Is that
ano, sa lalakaran natin.
six hours away? I want to go six hours.
Punta yan doon. Pinakababa.
Right?
So, yung, ba't ang hina nito tumakbo? Oh, grandma. Grandma is driving.
Oh.
It's supposed to be fifty miles an hour.
Oh.
Ayan yung ano, so, pag dito ka sa tuktok, oh, makikita mo yan, ah. Ang ganda, oh, di ba? Kita niyo yung mga puno, ang ganda. Ah, bilis-bilis naman ito magpatakbo. Ayan. Nandito kami sa tuktok. <laughs> Oh, di ba? Ayan yung nag-iisang bahay doon. Ayan. Dito na, oh, Road Sports. Yan, pababa na to guys, pababa. So, maliit lang siya na town.
Wake me up.
Yan. Oh, tingnan mo, ang cute ng bahay na yan, oh.
Oh,
Yan, maliit lang siya na town. Ito yung dinadayo minsan, guys, kasi may, may ano sila. May trail.
my God.
So, maganda maglakad dito.
Oh, this trail, this trail sucks.
So, mm, maliliit na bahay. Tingnan mo, ang ganda ng bahay nila.
Trail off.
Ganda.
Yeah, this trail sucks.
There.
This trail sucks.
May daycare sila, daycare.
That's what I'm saying.
Oh, they have Katy Trail. Eh, this is a Katy Trail over here. Yan, trail papunta yan doon.
There's the trail, Katy Trail.
Kay Katy Trail pala, hindi Katy. <laughs> Ayan. <laughs> Takalagbasa. Ayan, yung restaurant doon, oh. Ayan, maglalakad kami dito, guys. Tara, samahan nyo kami. There we go, guys. Nandito na kami. Ayan, si Kili. So, mga kalbo na yung puno, guys. Nahuli na kami. Nahuli na kami sa pag trail namin. Wala na, hindi na namin nakita, naabutan yung mga magagandang ano, magagandang dahon.
You keep throwing me back shoulder fade.
So, magwo-walking na lang na kami. Tingnan lang natin kung ano na lang yung makita natin dito.
Every time you drop it, it's a hundred.
Ano? Ayan, kasama ang buong pamilya. Lalakad. Si Clay nagbabike, oh. Ayan.
Hi, can you get off really quick? I want to see it.
Yan.
Hi.
Ayan, let's go.
Didn't even get it close to you.
Maglalakad na tayo.
Can you get off for a second?
Yan yung ano, ito yung Road Sports, guys. Yung maliit na, na ano, town. So, may ano sila, yan, oh, may maliit sila na hotel, ganon sila. <laughs> Ganon kasi pag may, may bumisita dito, mayroon sila ready, yan. Yan, oh.
Ayan. Ah, yan na lang yung natitira. <laughs> Dahon.
Dad, you take that side.
Yan. Ewan ko lang kung nan doon mayroon pa ba.
Go that No, quiet.
Pero, ayan oh, wala na talaga siya. Hmm. Wala na kami naabutan. Hmm. Pero ewan ko lang doon sa kabila kung mayroon pa. Titingnan natin. Yes, si Clay. Yan yung maliit na hotel doon, guys. Oh. Mm. Mm. Maganda dito maglakad, guys. Marami. Ngayon, wala kaming nakikita masyadong naglalakad. Pero marami ditong naglalakad. Ano yan, guys? So, napakaliit na town. O, diba? <laughs> Napakaliit na town. Pero ang daming dumadayo dito kasi ano siya, parang magandang ano ba, magandang spot para magla maglakad, ganon. Ganon, dito ganon. Yan, oh. Yan, oh, parang hotel yan. Hotel yan. Oh, hotel yan siya. Tinatawag nila dito sa maliit na town. Sana ba yung mga kasama natin? Ayun. Lalaro ng bola habang nag ano. Yan si Kili, oh. Big girl na. Big girl, dalaga ng aking palanggang. Yan. So, no trespassing daw. No trespassing. So, yan yun. Ito dito. Pag may mag-picnic kayo guys dyan, oh. Pwede mag-picnic. So, yan. Papunta yan doon guys. Guys, ang ganda. Tambayan. Pwedeng kumain dyan. So, yan. Napaka ano talaga. Liit ng town na to. Yan. Puro ano. Malapit na sa ano to guys. Sa ilog. Nandun yung ilog doon ng area na yun, oh. Kaya hindi ka pwedeng pumunta doon. Kasi malaki yung ano niya. So, yan. Wala na. Huli na talaga kami, oh. Wala nang mga dahon. Sayang. Unti na lang. Mahuli na kami. Ang ganda pa naman dito guys pag ano, pag marami pang mga dahon. Maganda siya. Yan. Papunta tayo doon sa daanan ng train. Sa may tunnel. Tunnel ba tawag dyan, Kili?
Huh?
Tunnel?
Huh?
Tunnel.
Nathaniel?
No, tunnel. That train tunnel. <laughs> Not tunnel.
Oh. I don't know if that's a train tunnel.
<laughs> Yes, that's the train tunnel.
Oh. I don't see any train tracks.
Yan. Yan, makikita niyo yan guys. Oh.
You need train tracks to operate a train.
Yan, ang ganda oh. Mm. Diba? Ang dami naman ditong kahoy na nakaharang kasi pa hindi pwedeng pumasok dun sa sasakyan dito. Pero lang dito pwede siyang pumasok ng sasakyan. Papunta doon. Pag maglalakad ka, pag magte-trail ka dito, oh, pwedeng pumasok. Yan oh. Yan, punta ka dito. Yan yung daanan papunta doon. Parang daanan ng tren. Tingnan natin kung malaki ba ang tubig. Kasi may ilog siya dito. O, diba? Napakaganda, guys. Ang ganda-ganda. Ganda.
Does
Tahan na to, guys. Oh. May mga tinda sila, oh.
does it try?
Yan, oh. Kakatuwa. So, do. Yan, tingnan nyo kayo. Ang ganda. Doon, Kili. Tama, naiwan na. Yan, oh, padating na siya, oh. Magdanghag ni, mahulog din ron sa.
You see this little tiny bridgie?
You're not allowed to go there. That's a, that's a store. Come on here.
Come here.
Come on, let's go. Oh, so, hey, ito na yung ano, guys. Ito na yung ilog. May nag-aano dito, may nagpi-fishing minsan. No? Ayan, tingnan nyo naman, guys. Ang ganda. O, diba? Alright, ang ganda dyan. Mm-hmm.
That's
Ganda. Ayan, ang ganda. So, yeah.
Mommy, did you hear that?
Mm.
Here.
Yan, si Clay over there. Yan, papunta kami doon, guys. Papasok. Ito, tingnan nyo yung tuktok, oh. Yan yung tuktok. Yung papunta doon sa ano.
Please take that way.
Ito yung ilog.
See? Does it he has his own spot.
With his own docks and boat.
And chair. And more.
I guess we're gonna go walk down that way.
No, After here, Mom.
Where?
Here.
Ganda dito, guys. Ay, si Kili. Paganda dito. Yun yung tuktok, oh. Hmm, di ba? Ang ganda dito, oh.
Oh, you see that tree?
Ganda mag, ano ba?
Who is it?
Mag tambay.
Come in.
So, yan yung bahay-bahay.
I can't get in there.
<laughs> Yan.
Uh-oh. Monsters are coming.
Di ba?
Good.
Oo. Pag umakyat ka doon, oh, ang daming ano doon, guys. Oh.
See what's here?
Ang daming lumilipad sa tuktok. So, ayan. Oh, ganda, di ba?
My shelter.
Ganda dito, guys.
I'll be back.
Medyo malayo-layo na yung nara- narating namin, no? Pero tuloy pa rin ang lakad kasi napakaganda ng panahon. Kaya yan muna ang aming vlog for today, guys. Thank you for watching the Lindsay's Vlog. Don't forget to subscribe. Thank you so much. <laughs> Kili, buang. <laughs> Thank you so much.